Hindi pinasimulan ni Rizal ang paglaban, gayunman, hinatulan siyang mamatay. Hindi sana siya martir kung tunay siyang nagkasala. Naiiba kay Burgos na umiyak sapagkat pinatay ng walang kasalanan. Panatag at mukhang maligaya si Rizal sa pook na pinagbarilan sa kanya upang maipakita kay pala na kagustuhan niyang ialay ang isang buhay na sadyang iniukol sa ikabubuti ng lahat ng Filipino, sa pag-asang laging aalalahanin siya ng buong pagmamahal at pasasalamat at susundin ang kanyang mga halimbawa at aral. Ang totoo, nasa pagiging kusang loob at sinadya ang kabuluhan ng pagpapakasakit ni Rizal. Alam na alam niya na kung ibubunyag niya ang mga pagmamalabis ng mga Espanyol sa Pilipinas, hindi matatahimik ang mga ito hanggat hindi siya naililigpit. Gayunman, itinuloy pa rin niya sapagkat kung hindi mabubunyag, hinding-hindi kailanman malulutas. Buhat ng maunawaan ni Rizal ang mga kasawian ng kanyang bayan at pinagpasyahan niyang gawin ang lahat upang malunasan ito, hindi nagbawa ang kanyang haraya sa pagguhit bawat saglit ng nakahihilakbot na kamatayang kanyang kasasapitan. Kaya natutuhan niyang huwag itong katakutan. Kaya buo ang loob niya nang dumating ito upang ilitin ang kanyang buhay. Ang buhay ni Rizal, buhat ng maitalaga sa paglilingkod sa kanyang bayan, ay isang walang patlang na pagpanaw na magiting na itinaguyod hanggang katapusan, alang-alang sa pagmamahal sa kanyang mga kababayan. Mabatid nawa nila ang bukod-tanging paraan ng pagpaparangal sa kanyang gunita, ang pamarisan ang kanyang mabubuting katangian at gawa.